Ayan guys, dito na kami sa ibang lugar. Ayan oh. Kompleto po dito guys. Yun, dito. Sikatuna. Yan oh. Ang ganda. Ayan sila oh.
Mga isda, oh, oh. Ang lalaki, di ba?
Be. Be. Ayan guys. Wow, may ano dito. Tubig sa tulay. Umagos dito sa baba. Ayun. Ayun, ang daming fish na malalaki. Iba-iba ang kulay. Ang ganda, grabe. Parang nasa ibang bansa na tayo, mga kaibigan. Ayan. Ayan. Dito tayo sa taas. Ayan. Be. Mag-hello. Hello.
Dito kami nasa isda.
Dito na kami sa tulay. Yan, diretso tayo doon. Akyat kami sa taas. Let's go. Kasama ko ang aking dalawa chikiting.
Bridge pa talaga. Yung bridge. Yeah! Hoy, pangit! Pangit ka! Hoy! Pangit! Picture mo ka! Ah!
Wow. Ayan, dito na kami sa ano guys, sa Tulay. Ayan. Mag-hello ka, be.
Hello po.
Ayan oh, ang ganda-ganda guys oh.
Sige, be, ako picture, be. Teka, picture kita.
Yung aking mga kasama, kapatid, ayan, andun. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Kung sino magtanong dyan, ayan. Mag-comment na lang kayo dyan sa ating comment section. Ayan. Bye bye.